Okay mga riders, Happy New Year sa inyong lahat. Ito ang ating unang laro ngayong taon na to. Hinamon tayo nitong batang to, si Aris. Gusto matagal na raw niyang gusto tayo makalaban. Wala ganong tao ngayon dito sa court. Malamang yung mga player ay may hangover, nagre-recover pa sa kama nila. So tayo naman dito ay magbabawas tayo ng kinain. Marami-rami tayong nakain kahapon na sobrahan. Mananaba na tayo ulit. Kailangan bumalik ang ating napakagandang katawan ulit. Subukan natin yon. So ayun na nga. So ang laro pala namin one v one. Kailangan ilalabas yung bola. Kapag tumira ka po, tumama ng board, na-stealan, turnover, basta lahat kailangan ilalabas sa three point. At ito na nga, yung videographer natin kung ano-ano na pinagsabi, nabubwisit na raw ata siya kakapanood sa atin. Ang sakit daw na ate sa mata. So yung laro natin, mapapansin nyo medyo may halong street ball and one. At ito nga si Aris, tinuturuan ko itong batang to. Sabi ko, atakihin mo yung kanan, ay yung kaliwa, dahil kasi puro kanan ka. So madali lang talaga ma-check yung mga kanan na atake na players, no? Kaya kayo dyan, kung isa kayo sa mga katulad ni Haris na puro kanan ng atake, i-develop nyo yung kaliwa ninyo. Kaya para mas mahirap kayo mabantayan, para mas hindi kayo mababasa ng mga kalaban ninyo. So dito napapansin ninyo, nakakatatlong sunod na perimeter shot na ako dito sa gitna. At malamang mapapagana na natin ang ating hesitation move. Magagamit natin sa kanya yan mamaya, papatalunin natin siya. Ito, bagang. So after nito, medyo kaagat na siya, didepensa na siya, sasabayan na niya tayo kasi pumapasok yung tira natin. Ayan, panoorin nyo ako. Tatalon to habang nagdi-dribble ako. <laughs> Ayun na, hesitation move. So sa mga gusto nag-hesitation move dyan, kailangan nyo muna talagang ma-develop yung perimeter shooting. May mga players kasi na nag-hesitation move na wala naman shooting. So kung ako babantay sa inyo, pababayaan ko lang kayo mag-hesitation, hesitation dyan. Yung tamang hesitation dribble shot fake, ganun yun eh. So ito na nga, nag-usap na kami sa score. Kung ano na ba score, kung four zero, four one, four two. So sabi nila three lang daw. Sabi ko four. Eh, replay natin. <clears throat> Pero pumayag na sila sa score na four. So okay riders, habang nagkakagulo sa score, ito nga pala yung bolang ginagamit namin dyan, ang Dorayd Tambay sa court. Bagay na bagay itong bola na to sa mga ganitong klaseng flooring, magaspang. Ito nyo ba yung flooring na ginagamit namin dito? Yan, kanya kagaspang dyan. So kung gagamit kayo ng mga branded na bola na mga tagda dalawang libo mahigit, two thousand eight hundred at tatlong libo na bola dito, eh mas masasayangan lang kayo, mabilis mauubos yung bola, mapupudpud. So kahit anong klaseng bola na gamitin dito ay mabilis mapupudpud talaga.
Galing ka talaga mag-video kahit kailan.
So at least itong Dorayd Tambay sa court, napakamura nito. So sa halagang seven hundred eighty-eight, makakabili na kayo ng tatlong piraso sa mga tagta tatlong libong bola.
Cut mo na lang ah.
So kung gagamitin nyo sa mga liga, kung isa kayong sports organizer, S K chairman, mga barangay captain, at ganitong klase yung basketball court sa inyo. So ang advice ko, Dorayd Tambay sa court ang gamitin yung official ball para sa mga liga ninyo. At least marami kayong mara-, marami kayong magagamit na bola sa mga liga ninyo. So may mga pang warm up ball na at may official ball pa. So Tipid na tipid, kayang-kaya sa budget. And let's go back to the game.
Nangalay naman, putik.
So ito si Aris, no, mapapansin ninyo, puro kanan na yung dribble. And yung mga atake niya, pipilitin niya talagang umatake ng umatake ng umatake sa kanan. Pero ititrain natin yung kaliwa nito. Ayun, no, halos nakatiklop yung kaliwang kamay niya. Hindi niya ginagamit for dribbling. Kasi nga, ang strong side niya, ang strong side lang niya talaga is yung kanan niya. Ang strong hand niya, yung kanan niya. Kaya doon lang talaga siya umaatake. So abangan niyo sa susunod.
Edit mo yung akin na, pakita mo kung gaano kagaling.
Papalakasin natin yung kaliwa nito. And yun muna mga idol.
Charot.
Para sa inyo tong huling galaw na to, pero hindi pumasok.
Uy, tanga na, ginagaya mo si Kyrie ah.
And I'm bounced out. <laughs>
Uy.
Oy, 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 good. Tapos.